Okay guys, good afternoon sa ating mga subscriber. Nandito naman ngayon si Papa Lon at sa ating mga viewers, nandito naman sa Manila si Papa Lon. Lakad-lakad naman tayo dito. Ito yung Bansang Intramuros. Ayan dyan. Dito yung ang National Museum. Ayan. Napakaganda guys. Ayan. Sarap maglakad dito. <coughs> Medyo hindi pa natanggal yung aking boses na namamaos dahil sa puro malamig kasi iniinom ko tubig. Ayan. Sarap maglakad-lakad dito. At papunta tayo dyan sa Luneta Park para maipakita naman natin sa inyo. Sobrang ganda talaga mga guys, oh. Ayan yung flag natin na napakalaki. Dito nanumpa yung ating presidente na si BBM. Yung inaugurasyon niya. So, nanalo sa pagka-presidente ng ating Pangulo na si BBM. Ayan. Napakaganda. Ayan mga guys, naglalakad tayo papunta doon sa Luneta. Ayan, makikita nyo yung kagandahan sa ating museum. Oh. Maliwanag sa paningin, sa mga paningin natin sa mata. Napakaganda. Ayan. Yan yung Department of Labor. So ngayon, tatawid tayo dito.
Ayan. Ang ganda maglakad dito guys, oh. Mapuno. Kahit sabihin mainit pero mahangin siya. Ayan, mga rebulto sa ating mga pani Juan Luna. Ayan, guys, oh. Patawid tayo dito. Dito naman tayo tatawid. Ayan. Ganda ng pansang pasyalan sa Intramuros mga guys, oh. <laughs> Hi, hi na kayo.
Hi guys, to my vlog. Hi,
Ah? <coughs> PAPA LON Vlogs. Ang channel ko, Papa Lon Vlogs. Ayan mga guys, oh, tinatanong ko siya, oh. Ayan mga guys, oh. Maraming namamasyal doon sa kabila sa Intramuros doon sa looban. Yung mga tao nandoon sa taas.
Ayan, maganda, maganda maglakad dito mga guys kasi malilim. Kaya sabihin mo may nakakalusot pa rin yung araw, pero nadadama mo rin yung lamig sa mga kahoy dito kasi mapuno, ang daming puno kasi rito. Ayan. Pagdating natin dyan sa kanto, tatawid tayo kasi nandyan na yung Luneta. <clears throat> Nakatawid na tayo mga guys. Ito na yung bus ng Luneta. Ayan. Dami traffic ngayon, no? Dami mga motor. Ayan, mga guys, yung ating watawat napakalaki, oh. Ayan, kitang kita, oh. Ang ganda ng kwan kasi inahangin, malakas ang hangin. Grabe, ang ganda tingnan. Oh. Ayan. Ayan yung kabila naman, Quirino Grandstand naman yan mga guys. Ito. Yung Luneta Park. Maganda. Ayan. Doon sa kabila, medyo marami namamasyal doon. Ayan, ang ating bantayog sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal.
Yan yung mga guys, oh, napakalaki ganda. Ayan yung ating mga nagbabantay sa ating bayani na si Dr. Rizal. Shout out sa ating mga nagbabantay dyan, mga Philippine Marines. Ayan. <clears throat> Ikot lang tayo dyan guys kasi uwi na rin ako. Ayan. Napakaganda rito, oh. Ayan. Itong kagandahan kasi guys, mapuno kasi. Kaya napakasarap mamasyal. Lalo pagkasama mo yung pamilya mo rito. Maganda, maganda sila mamasyal dito. Ang dami mga bata. Doon banda mga guys, wala naman ganong namamasyal doon. Dito lang. Ayan. <clears throat> Ayan, napakasarap ang hangin dito. Malamig kahit sabi mo mainit siya, pero ang kasang hangin malamig. Ayan. Nandito tayo sa mga rebulto ng ating bayani na si Dr. Rizal. Pupuntahan natin yan guys. <clears throat> Ayan, maraming mga nagtutour dito ng mga bata.
Yung basura iniiwan sa mga ano. Ito guys yung magandang kwan din dito. Maganda tingnan to guys pagka lalo pag may mga isda rito. Kasi walang isda eh. Yan yung mga pa sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Sa mga hindi nakakaalam, ang bahay ni Dr. Jose Rizal nasa Calamba. Marami din namamasyal doon. Yan, ito yung mga rebulto sa ating bayani. Ayan, ito siya. Nung binaril siya. Ayan. Ayan yung ating bayani. Ang sarap dito guys, mamasyal. Kaya nga ako nga pagka nandito na yung aking mag-iina sa July, ay ipapasyal ko rito sa Luneta, saka doon sa bahay ng aking bayani na si Dr. Jose Rizal, doon sa Calamba, papasyal ko yan doon.
Parang advance na.
Oo, at least, picture mo na, baka second semester ko, ganyan pala.
Baka pagpunta namin, bukas na National Museum.
还酷一点啊，那包。
Ayun guys, kinuha yung basura rito na iniiwan sa mga namamasyal. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo at ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!